Update lang nako guys oh. Na nangatog na sila guys. Oh, alas 10 na. Na nagkawatak-watak guys oh. Ang usa, ang O nas north, ang usa nas east, ang usa nasa kuan. Na mainani sila na guys matog guys, wagi kuan, wagi tarong. Ako guys, adton lang ko dito sa og oh. Adton lang ko dito sa daplin kay mapatid-patiran man atong dagway ani. Oh, muna silang matog guys. Mudag katog. Ako adton lang ko dito guys ay magtikongkong ko mura kog sardinas ug napay sauce, awa na sardinas. Oh, kay sila oh, ilamang ako paron ang tanang kuan, ang tanang higdaanan na puting lihukan na gyud. Ah, lihukan kayo. Ah, buutan na ni matog ni. Isang buutan na gyud matog puwerte. Na nagkawatak-watak guys. Nagkawatak-watak nga nigma matog sa mutang magmata. <laughs> Ana. Na tanawa. Agad. Adto ako lang dito sa daplin guys. Sila ana. Eh, matog na sad ko guys kay adto na sad ko sa daplin. Okay.